So kani bitang mga panahon na day no, grabe ka relax ang akong hunahuna ani day. Kana bang wala kay ginahuna nga trabaho day, ang imo bitong ginahuna day imo harang happiness. Kay lagi day pag abot namo diri sa Claveria day, diri sa view deck day, grabe ka nindot ang panahon. Ug mao jud ni ang isa nga pinakaganahan nako day. Kana bitang makakita ka day nga foggy kay ang panahon day, ay da. Grabe ka nindot sa feelings day ba, kay lagi bugnaw kay ang panahon day. Bahalag ani mga panahon na day no, kay wa mi kailis og wow ba. Pero wala ko nang hunahuna day kung unsa akong gisuot ani. Kay lagi day kumpiyansa ra sad ko day kay wala ipoy makaila nako diri ba. Unya day pag ending day to day nako nasugatan day, gipangutana day ko nga ikaw man dito sa Emerly no. Marag dito ko dapita na shock day kay naulaw ko sa akong attire ani, please lang. Bitaw oy, shout out day ko sa tanang mga taga Claveria nga ako ang mga viewers diha. Ay daday, nindot jud kay inyong lugar day, promise. O kani sang adlaw day ba, grabe na mo ginukod sa mga fogs day. Ambot lang oy, ganahan man jud kay ko magtan-aw aning mga foggy day oy. Mo nang wa jud mi uli diri sa Claveria day kung wala na hurot og kawala ang mga fogs. Unya kani day mga panahon na day no, is nako sa taas ani kay lagi nang stock pod mi. Ay daday, diri jud mo makita day kung unsa kanindot ang kalibutan nga gipahulam sa Ginoo sa tua ba. Kana bitaw makaana ka nga Lord, thank you kay sa kalibutan nga imong gibuhat, Lord.